Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, ito na yung review sa nabili nating cordless na ratchet sa Amazon na ang unang nakabinyag ay ang kasama kong Hapon. So dito natin malalaman mga boss kung sulit ba yung binayad natin or sayang ba. So ang tinatanggal pala ng Hapon dito is yung starter ng Hino at nag-aalanganin pa yung Hapon dito kasi nga hindi sa kanya. Kasi alam naman natin yung 17mm sa ating starter ng Hino ay sobrang napakatigas. Kaya sinabi niya na okay lang ba daw. Sinabi ko rin okay lang, marami ka naman pera ibayad dyan eh. Pero hindi yan yung punto natin mga boss, para matest talaga to to the limit. Bira hipon! At yun, tapos nang gamitin ng ating kasama mga boss. Ayan, success naman. Sa awa ng Diyos ay buo pa naman, hindi pa nawaskag. At yun, natanggal na nga niya yung starter at siya nang bahala dyan mga boss. At matapos tanggalin ng kasama nating Japanese, ayan na yung starter at yun yung bolt at saka nut.
Si Minim bilib na kuda ay bilib oy.
At ngayon dito naman sa stabilizer link. So isa din to sa nakakangalay tanggalin, lalo na kapag limited yung space gaya nito. Ayan, nagbasa na na ha.
Hilig jud ka nang gabasa ba.
So inisprayhan na natin yan ng Piniton kasi kinakalawang na yung thread. Ayan, tingnan natin yung power nito. Siyempre dahil matigas talaga to, ayan, gamitin natin tong pagka-ratchet nito. Ayan, pihit lang, pihit lang, parang ratchet lang. Tapos tinansya lang natin na medyo maluwag na. Ayun, success! So ganyan lang ka-easy mga boss, napaka-goods! At next, ibang challenge na naman. So may mga unit na napakasikip, adjustan yung mga fan belt gaya nito. Ayan, Daihatsu. So isa to sa masikip at mahirap i-adjust at kakain talaga ng ilang minuto sa pag-adjust nito. At ipasok lang natin yung camera para makita ninyo ang tinutukoy ko. At ito na yung bolt mga boss na napakasikip. Ayan, nasa gilid, nasa left side. At ito, na-place na natin in position yung camera para makita ninyo kung matatanggal ba talaga. Siyempre, wag natin pahirapan yung electric motor ito. Luwagan muna natin as ratchet. Yan, so luwagan na natin ng konti para makapag-adjust tayo. Dito, pipihitin natin tong bolt ng adjuster para makapag-adjust tayo sa belt. So matapos natin i-adjust in the right tension, higpitan na natin yung bolt retainer para hindi pabago-bago yung adjustment. Mukhang napabilib na talaga ako sa tools na to ah. Pero hindi ako bumilib sa sarili ko dito. Kay di nakaigo, kay layo manggod ta sa buho eh. Ay, hayag manunta kayo. At yun, nadali rin sa wakas. At next mga boss, sa gulong na talaga. So ipinapakita ko lang dito na hindi natin kailangan ng napakamahal na tools. Kung may hindi naman masyadong mahal pero nagagawa niyang pantayan yung mga tools na gustong gusto natin, nasa presyo ay sadyang bigatin, kaya kung sa budget ikaw ay bitin, ay huwag mo nang pilitin. So sa mga wheel nuts, walang problema mga boss, kayang-kaya niya. At syempre para walang daya, gagamit tayo dito ng torque wrench. Although hindi naman tayo nagbibenta nito, sadyang gusto ko lang ipakita sa inyo. Kung makikita niyo, nakaset tayo sa 110 Newton meter. Although ang right torque talaga ng mga steel rim ay nasa 100 Newton meter lang, pero hihigitan natin mga boss. Kung masisira ito is walang swerte talaga ang nabili natin sa Amazon. Pero kung hindi naman ay goods na goods.
Yan, nahigpitan na natin ng 110 Newton meter. At dito, luluwagan na natin gamit yung ating cordless na ratchet. So, bibigay kaya ito o hindi? Pero sa mga na-testing talaga natin kanina, napabilib na ako, mga boss, kasi nga 3/8 drive lang to. At the moment of truth, luluwag ba o masinsilyo to? Ayun, kayang-kaya, mga boss. So highly recommended ko ang brand na to at update ko na lang kayo about sa battery performance ito. At huwag kalimutang i-share, baka may magregalo sa inyo nito dahil nakita ng ninong mo. So thanks for watching, God bless a lot, see you at the next video.